Hello guys, good morning and welcome back sa aking munting channel. Andito ako ngayon sa aking mga munting taniman, sa aking mga halamanan. Ayan, ayan. Sa nakikita niyo sa aking kalikod-likuran. Ang ganda ng aking bougainvillea, di ba? Kahit iilan lang yung ano, bulaklak. So, naglalagas na kasi siya. Okay, so guys, for today's video, ako po ay magpupunla ulit ng kagulayan kasi grabe na talaga. So, sa pag grabe na ang pagmahal ng mga bilihin, like mga gulay. Dati-rati nakakabili pa tayo ng tigpa five pesos yung kada tali ng like talbos, pichay, uh, mustasa. Pero ngayon wala na, tigti ten pesos na po per tali. So, bali doble yung itinaas ng ating mga kagulayan ngayon. Okay, so kung pwede naman na makapagtanim tayo, nakakapag, ano naman eh, nakakapagpabuhay naman tayo sa mga timba, sa mga uh, use pot natin. So, magtatanim po tayo ulit. Okay, so never mind, the putla mukha lang dahil hindi na po ako nag-effort para magpapula ng labi. <laughs> So, ang importante po ngayon ay kung papaano po, uh, papaano po ako magnagpupunla at nagpapatubo ng aking mga pichay and mustasa. Okay, so bago ang lahat guys, uh, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload pa po mga videos. Okay, let's go! Okay, so this is it. Ang ipupunla ko ngayon guys is mustasa and uh, actually hindi siya pizza, hindi siya hindi siya pichay, ano siya, ah uh, parang Taiwan pichay. Kumbaga ang tawag po dito is ano, uh, bok choy po yata. Yes, kung di ako nagkamali. First time ko pong gumamit nito kasi wala po kasi ako nakita sa grocery ng brand na ginagamit ko talaga. Actually, ang ginagamit ko po talagang brand ng mga punla ng mga buto is ito. Yan, ito po talaga. So, ito siya.
Mustasa ito. Ito yung mustasa. So, ito siya, si bok choy. Tawag natin ng iba dito sa mga nagtitinda ng gulay is bok choy. Pero ang nakalagay dito is Taiwan pichay. Ayan, ito po. First time ko pong gumamit nito. Uh, susubukan ko siya. Wala po kasi akong makitang pichay siguro. Hindi ko alam sa ibang grocery. Sa pinuntahan ko kasing grocery kahapon, wala po akong mabiling pichay talaga. So, itry po natin si bok choy. Masarap din po ito sa mga nilaga. Kahit nga po, uh, steam mo lang to siya. Yes, nasubukan ko na rin po ito. And then, si mustasa ay, syempre alam natin si mustasa masarap siya sa sinigang sa miso. Ayan. So, sumisikat na si araw. Ang aking camera ay nasisinaga ng araw. Okay. So, maaga pa lang po kasi. Sinasamantala ko na kasi. Ah... Uh, may mga pasok na po yung aking mga kasama dito sa bahay. So, mamaya, duty ko na sa tindahan. Okay, so let's go. Magpunla na tayo. Mabilis ang video lang po. Okay, so ayan. Ipopokus ko na lang po siya sa inyo, guys. So, ito na nga po yung ating gagamitin. Ayan. So, dito lang tayo magpupunla sa mga sirang timba ko na ito. Sabi ko nga eh, marami po akong mga ano dito, mga uh, hindi na nagagamit. Ayun, na mga timba or mga pots. Yes. So, ang ating lupa ay nakaprepare na rin naman. Ayan. Okay. So, after kasi nito guys, kung kakayanin pa ng oras, ako po ay maglilinis pa dito. Ayun. So, itong ating uh, timba na ito ay ating lagyan ng, ang ginamit ko guys na ano, na lupa, hindi naman siya ano, hindi naman siya special na soil or kung ano man dyan. Yung mga lupa ko lang dito na stock na kung tutuusin, ano na to siya, halo-halo na to. May mga ano na rin ito eh. May mga vitamins, may cocopeat, uh, tawag dito, vermicast, halo-halo na na ano na ito. Hindi ko naman sila tinatapon. Tinatabi ko lang. Ayan. So, mainam na maaga akong gumawa nito sa pagpupunla na ito kasi mamayang hakong mamaya pa sobrang init na dito.
Hindi ko nakakayanin yung init. So, ayan. Ganyan lang. Hindi ko siya pupunuin. Hindi ko po siya pupunuin. Ganyan lang siya, oh. Yan. So, pagpasensyahan po ha, yung mga naririnig-rinig nating mga <laughs> tawag nito, nagpupukpukan at eh, medyo, okay, ayan. May mga gawa yung mga kapitbahay ko. Yan. Hindi siya ano, hindi siya puno ha. Ayan. So, ganyan lang siya. Ganito lang. Para ka lang din nagpa-flat ng kalupaan. Sa malawak na kalupaan. Yan. Ganyan lang din. I-flat mo lang din siya para maganda yung tubo ng ating ano, ng ating ipupunla. So, ilalagay natin dito sa isang timba na ito kasi dalawa to siya. So, ilalagay natin dito ay itong ating mustasa. Kung napanood niyo po yung mga ano ko, mga video ko, nakapagpatubo na po ako nito, ng mustasa na ito. Nakapagtanim na, so subok ko na siya. Yung ganitong brand ng ano, ito po yung itsura niya. Oh, ayan. Ayan po. Ayan. So, subok ko na siya. Ang brand na to. So, maglagay lang tayo ng kaunti sa ating palad. Wag lang po masyadong ano, wag lang po masyadong madami. Kasi alam niyo po yung ganito kadami, marami na po itong tutubo na ito. Marami na ito. So, ikalat lang natin siya dito sa ating taniman, sa ating punlaan. Para lang tayong naglalagay ng <laughs> seasoning sa pagkain. Ayan. Ganyan lang siya. So, hindi niyo po nakikita kasi ang kulay po ng lupa at ang kulay ng ating binhi ay parehas. Yan. Alam niyo po, pag tumubo po ito, sobrang dami nito. Yung ganito na kadaming ano, ganito na kadaming buto. So, kailangan nating ibalik yung iba. Napadami po yung paglagay natin sa ating ano, sa ating palad. So, ibabalik natin to. Try natin kung kaya pa natin siyang maibalik. Mukhang hindi na. Kasi maliit lang yung ano, maliit lang yung naibutas ko. So, lagyan na lang natin mga gilid-gilid. Update ko po kayo dito, guys. Kapag ka nag-ano na ito, nagtubo-tubo na ito. Yun. Ayan. After that, kailangan natin siyang i-cover ng uh, lupa. Hindi naman siya ano, hindi masyadong ano ha, tawag nito, hindi po masyadong cover as in cover po talaga ha. Ano lang, uh, matakpan lang siya ng kaunti. Yan, ganun lang. Ganyan lang guys. Kasi kapag po kasi tinakpan natin yan ng sobrang takip na takip na kapal ng lupa ng pagtakip, mahihirapan po yung ano, mahihirapan po yung ating binhi, ang ating buto. Kapag tumubo na, Mahihirapan po yan siyang lumabas. Ayan. Ayan. Ayun, may bubuyog. Kasi ang aking kalamansi ay nagbubulaklak, kaya hinahabol ako ng bubuyog. Ayan. So, goods na yan siya guys. Yung ganyan lang na pagtakip, kaunti lang. Hindi natin siya kailangan takpan ng punuin natin to siya, no? Kasi wala pong tutubo dyan. Wala pong tutubong buto. So, ayan na yung ating mustasa. Ayan. So, itatabi na natin siya at isusunod po natin yung ating uh, Taiwan pichay. Okay, so itong natira, kailangan natin to siyang itabi kasi marami pa ang magagamit na ito. Ibalik lang natin to siya. So, hindi ko na idala yung ano, hindi ko nasama yung pag-akyat yung aking stapler. So, ibalik natin to siya dito sa kanyang lagayan at isisealed lang natin to siya ulit mamaya para po yung yung buto na natira, mananatili po siyang goods. Kasi kapag po hindi po yan maano, mapasukan po ng mga bakterya, so hindi na ano yung ating tawag nito, ang ating buto. So, ito, ang isang timba ay ang ating bok choy. Yan. Alam niyo po, nakaano ako nito, nitong Chinese pichay na to. Noon pong, kailan ba yon? New Year po yata. I think New Year, yes. Ah, uh, nagluto kami ng ano, parang crispy pata siya na pinaano lang. Pinanood ko lang din naman yun sa YouTube. Tapos, ah, uh, sinamahan ko siya niyan. Yung parang steam lang. Steam lang ng ano, ng Chinese pichay na yan. Ang sarap. Ang sarap. Kaunti lang makain mo sa pork pero sa bok choy, solve ako. Yes, ayan. Ayun. Same procedure. Parang lang din tayong nagpa-plat ng ating palayan. Para syempre po, uh, kailangan flat yung ating pagtaniman kahit na sa timba lang. Hindi kailangan, hindi naman porket nasa timba lang, bara-bara na lang din. So, kailangan parang nagpa-flat ka lang din ng kalupaan mo sa palayan mo, ganun lang din. Para ang pagtubo ng iyong ipinunla ay pantay. Ayun. So, ayan na siya. Ganyan. Ayan. So, subukan na natin yung ating first time ko po talagang gumamit na ito. First time. Sana makapagpabuhay ako nito. Kasi ang mga gamit ko talaga dati na mga buto is, yun nga, product ng Rambo. So, ngayon lang ako gumamit nito. Parang ano lang siya, tingnan nyo po, oh. Parang halos kaparehos, kapareho lang siya ng ano, ng buto ng mustasa. Wala namang pinag-iba, parang walang pinag-iba. Ayun. Wow. Ang cute ng mga ano. Oh. So, mag, ganun pa din, same procedure. Ikalat lang natin siya dyan. Para, alam niyo po ba, na kapag ito lahat tumubo, magsawa ka katatanim. So, ito lahat, hindi ito siya maitatanim lahat dito kasi kapag tinanim ko to siya lahat, mapupuno ako dito. So, pag tumubo to, masisipag nating mga kapitbahay, kung gusto nilang magtanim, pamigay natin. Ah, gusto nilang magtanim, di po ba? Oh, so, magtanim sila. Ayan. Tapos guys, ayun. After nito, after natin nagawa tong ganit, magawa yung ganito, ah, uh, ang pagdidilig, hindi po ano ha, hindi po bigla na buhusan. Ang problema po neto kasi yung aking pong sprayer, okay, so, hindi ko na makita dito. Nandyan lang yan, hanapin ko lang siya. Hindi ko pala siya na-prepare. <laughs> Sorry. Pakita ko sa inyo kung paano lang po ang pagdilig nito. Ayan. So, isunod, ibalik natin to siya ulit. I-sealed lang natin to siya ulit kasi actually guys, hindi, hindi ko nga to dapat talaga hinahawakan na may lupa yung ano ko, yung kamay ko kasi marumi. So, yan. <laughs> Ganun talaga. Ayun. So, itabi muna natin siya dyan. Ayan. Ang ating Pinagpunlaan at ang ating ipinunla. Ayan. Okay, so next natin gagawin ay hanapin natin yung <laughs> hanapin ko muna yung spray bottle ko dito. Meron ako dito, hindi ko lang alam kung saan ko siya uh, nailagay. Okay, so hanapan blues. Okay, so ito na siya guys, ang aking uh, sprayer. Ito na siya, yan. So, ang pag-spray po nito, talaga kaya ko talaga nire-recommend na gumamit ng ganito kasi kung tabo po ang gagamitin natin, yung ipinunla po natin or i-spread natin ng mga buto, sobrang liliit. Kapag binu- ginamitan nyo po siya ng tabo at binuhusan lang dyan, magkukumpul-kumpul po yun. So, useless lang. Wala pong bearing yung pagkalat-kalat pa natin ng ating buto. So, ganito lang ang gagawin natin. Ganito lang guys. Oh, yan. Oh, di ba? Parang, parang naano lang siya. Parang nauulanan lang po siya. Ganyan lang. Yan. O, di ba ang ganda? Hanggang sa mag, ano po sa ilalim, hanggang sa ilalim po. Yan, ganyan lang siya guys. Hmm, di ba? So, ano na siya? Basa na siya. Goods na yan. Pati yung isa, na ano ko na rin yan. Ayan. So, goods na tayo dito. Napunla ko na. Na ano ko na yung mga buto. Ang next natin dito is kailangan natin to siyang ilagay sa medyo mainit na lugar na nasisikatan siya ng araw kasi pag nainitan siya, iinit yung lupa, so mag-aalsa yung ating buto. Doon po natin to siya ilalagay. Okay, yun. Mga siguro three to four days, may makikita na po tayo ditong ano, may makikita na po tayo ditong mga karakarayom. So, i-update ko po kayo dito guys. Okay, so yun guys, yun ang ano ko, yun ang ano ko, paraan ko ng pagtatanim ng mga buto ng pichay, ng mustasa, kahit anong buto po, yun po yung aking pamamaraan ng pagtanim. So, sa mga susunod na mga araw, uh, tawag nito, three to four days, magkakaroon na po ito ng mga ano, magkakaroon po ito ng mga, tawag nito, Uh, tubo. So, i-update ko po kayo dito guys hanggang sa ito po ay mapalago ko or mapadahon ko siya ng maraming maraming marami. <laughs> Yes, oo. Kasi po, uh, sa mahal po ng ano, sa mahal po ng bilihin ngayon, hindi po talaga po pwedeng, kung meron man tayong bakanting taniman dito sa ating mga likod bahay, gilid ng bahay, or may rooftop tayo ganito, hindi po nakakapanghihinayang na magtanim or hindi nakakapagod magtanim kasi mas nakakapagod po bumili ng mahal na po mga bilihin.
So, ang next natin nito ay ilalagay natin to siya. Siguro doon sa side na yon. Ilalagay natin siya doon dahil ang kailangan po nito ay mabilad po siya sa init. Mainitan po siya. So, pag tumubo po ito at maglipat ako sa aking mga paso, ipapakita ko din po yun sa inyo para may idea po kayo, maka, sana makatulong, makakuha ng mga tips para magtanim din po kayo sa inyong bakuran or sa inyong mga harapan ng bahay. Kahit sa mga paso lamang po. Pwede po. Ako nga po eh, ang tagal-tagal ko na nagtatanim dito. Kumbaga, ah, hininto ko lang po muna siya, yung pagtatanim neto, kasi mas nahumaling ako sa aking mga ornamental, mas nag-ano ako, nag-ano ako sa kanila. Do hindi ako nawawala ng kagulayan dito. Actually, may mga binhi pa nga po ako ng mga sitaw dyan eh. So, hindi, nahinto ko siya. Kung napanood niyo po yung mga video ko, yung mga, mga una-una-una ko mga video, ang mga tanim ko po doon ay napakalagong mga pichay po at mustasa. Opo, mga kagulayan po. So, ngayon, nag-ano po ako na magbawas, or actually, nagbawas na po talaga ako ng aking mga halaman dito. Ang mga itinira ko na lang po yung, yung mga nasa malalaking paso, mga big pots na lang ang mga itinira ko at yung mga mala, malalapad na mga dahon, mga giant na mga halaman. Yun na lang po yung mga itinira ko dito. And of course, yung aking mga kakalamansian na kahit paano hindi tumigil sa pagbunga. Yun, yun yung kainaman na may tanim ka talaga. Okay, so ayan na. May <laughs> sumisikat na na araw at maliligo na yung aking kasama dito sa bahay at siya ay papasok na. So, ipupwesto na natin to siya guys sa kanyang pagpwestuhan. Okay, so dito ko siya guys napiling ilagay. So, iurong lang natin yung ating ibang tanim. At ito siya ay, atin po muna to siyang ibaba. Dito muna natin siya ilagay. Pansamantagal, char. Ayan. So, dyan muna siya para, ayan. Okay, so dito, dito natin siya i-pwesto. Ayan. Kasi, okay, so, isa pa, kailangan natin to siyang tanggalin. Ang ganda ng aking ano guys, oh. Ang ganda ng pagtayo ng aking another dragon head. Ayan, oh. Ang sarap nito. Ang ganda nito pang display. Dragon head din po yan.
Yan. Ayan. So, dito kasi, ah, uh, dito na side, mamaya, sapul na to sa init. So, ano pa naman lang siya, uh, eight, eight thirty. So, mamaya, dito na part, sapul na to siya sa init kasi tignan nyo nga po, oh, nasa sobrang init na, nasusunog na po yung aking ano, yung aking ibang halaman. So, ito siya. Kailangan ko na yan siyang i-silong dahil <laughs> sunog na po yung iba. Ayan. So, ito, mainam na to na pwesto dito sa kanya dahil bilad na bilad na to siya to dito sa pwesto na to. Okay, so, nagmamadali na po yung aking kasama sa baba. <laughs> Okay, guys, that's it for today's video. At sana nagustuhan niyo po ang aking video na ito at sana may mga natutunan kayo on how to uh, patubo <laughs> ng ating mga mustasa and pichay, Taiwan pichay or pichay. Pareho lang po yon ang procedure ng pag, uh, pagpatubo ng mga buto nila. So sana may, may natutunan po kayo and nagustuhan niyo po ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share. Pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga upload pa pong mga video. Okay, so see you sa next video guys. Kita-kita po tayo ulit. Bye! Happy planting!